Ay, boss. Boss, ano yan, boss?
Boss!
Boss, ano yan? Electric fan?
Nakita mo bang electric fan? TV! Ogag!
Oh, makaogag ka naman.
Meron na siyang ISDB.
Ay, SD. Ano yun? Hindi ako nakapagtapos. Pasensya.
O, sige, papadaliin ko na lang, boss, ha? Kasi hindi ka ba nakapagtapos?
Hindi, boss. Eh, pasensya.
Halata nga, bastos ka kausap eh.
Ay, grabe ka naman sa akin. Paliwanag. Okay, boss, ha? Hindi ka na kupal kausap, ha? Hindi ka na nagbi-business-business.
Hindi, wala.
Naglalako ka na lang ng ganyan.
Nagbago na ako. Hindi na ako kupal.
Ayun. Oy, pambira ka.
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay, walang magawa. Nanonood sa TV, wala namang... Oh, narin tropa ngayon ah. Yung TV sa kwarto, gusto ko sana manood eh. Ano meron sa labas? Ay, boss! Boss, ano yan, boss?
Boss!
Boss, ano yan? Electric fan?
Nakita mo bang electric fan? TV! Ogag!
Oh, makaogag ka naman, grabe ka. At saka, boss, ikaw na naman, boss. Huwag ngayon, boss. Pambira ka.
Bakit ano ba? Wala naman akong ginagawa sa'yo ah.
Ano yan? Ano ba yan? Ano ba buhat mo? Bubudulin mo na naman ako. May plano ka na namang kupalin ako?
Bakit? Bibilhin mo ba?
Eh, tingnan ko muna kung maganda eh. Kasi tingnan mo naman yung mukha mo. Parang wala kang gagawing matino eh.
Meron na. Ito na yun.
Tingnan ko legit muna. Ano ba yan? Ano ba?
Grabe ka naman sa akin.
Wait lang. Starex TV?
TV, 50 inches.
Eh, sakto-sakto sa hinahanap ko ah.
Ano ba? Kasi kung ibibenta mo, ay kung bibili mo, ibibenta ko.
Eh, tingnan ko boss kung maganda.
O, tara.
Baka kasi wala kang gagawin matino eh. Seryoso na yan ha.
Oo, seryoso na ako.
Bira. <laughs> Nadila-dila ka pa.
Oh. Hindi.
Parang hindi ako naniniwala sa'yo. Wait lang, sara ko muna to. Oh. Wait lang. <laughs> Oh, papasikat ka agad sa akin.
Boss, nakita mo ba to, boss?
Oh.
Starex, 50 inches.
50 inches na
Boss, smart TV na to ha, na Android TV. Saan ka makakita ng smart TV na Android TV pa?
Wait lang, boss. Oo.
Humanap ka dyan, magkakagulo tayo.
Wait lang, boss.
Papaano ko sa'yo to.
Oo. Lagi na lang away yung hanap mo, ang yabang mo. Kayabangan na lang yan.
Hindi. Hindi kasi. Ang ganda kasi, smart TV tapos Android TV.
Oo.
At saka boss ito ha, di ba kanya, binuksan mo na siya. Meron na kaagad yan naka-install na YouTube, Netflix, Disney, oh, nandyan na lahat, boss.
We, may nakaano na agad, install na. Eh, sa bagay, Android na rin siya, di ba?
Android na rin siya. Meron na siyang ano, 1 gig RAM, tapos 8 gig ROM.
8 gig ROM. May storage siya siyang 8 gig.
Di ba? May storage siya nga siya. Pwede mo na nga, di ba? Kunyari, kahit anong application dito, pwede kang mag-Facebook dito eh.
Oh, okay.
Pwede kang maglaro-laro dyan. Tapos i-connect mo dito.
Oo, pwede na rin. Okay.
Pwede na rin, boss. At saka itong maganda dito, boss.
Oh.
Built-in na yung soundbar niya.
So, hindi ko na kailangan ng speaker, ganon?
Hindi na, naka-built-in na nga siya sa loob eh.
Weh?
Hindi na siya basta-basta yung sa TV lang, yung tunog lang sa TV.
Oo.
Hindi, may soundbar na siya na naka-built-in.
Na makakatipid ako dyan.
At saka ito, boss ha, Bluetooth, yung Bluetooth niya.
Oo.
Diba, wireless na yung Bluetooth niya. Pwede mo i-connect yung cellphone mo, yung laptop mo.
Speaker, mga ganon?
Oo.
Ay, hindi na ako bibili ng mga wire-wire din.
Hindi mo na nga kailangan, boss.
So, bagay, Android, eh, kadalasan kasi, boss, ng TV na nakikita ko, smart TV lang. Ito, Android na rin eh.
Smart TV na Android TV. At saka ito yung maganda, boss ha. Meron na siyang ISDB.
ISD, ano yun? Hindi ako nakapagtapos, pasensya.
O, sige, papadaliin ko na lang, boss ha. Kasi hindi ka ba nakapagtapos?
Hindi, boss, eh, pasensya.
Halata nga, bastos ka kausap eh.
Eh, grabe ka naman sa akin. Ipaliwanag mo sa akin na maayos, hindi yung ganyan. Husgahan mo ako.
Pero hindi lahat ganun ha.
Hindi.
O ako nga, hindi ako nakapagtapos, pero maayos ako kausap.
Maayos, kupal ka.
<laughs>
Kaya nagdududa ako sa'yo, paliwanag mo sa akin na maayos.
Boss, ito kasi, boss, hindi mo na kailangan ng mga box-box or mga ano, antena para magamit mo to. Naka-direct ka na sa mga Filipino channels.
Ayan, duda ako dyan. Kasi sanay ako mag-ikot ng antena kahit bumabagyo kasi malabo yung channel, yung balita.
O, di ba? O wala, nabuhay ka sa nakaraan. Ha? Ngayon, nasa future na tayo, hindi kasi Java.
<laughs> Oh, hindi ako Java, boss.
Ha? Hoy.
Grabe ka naman. Madudumi yung paa nun.
<laughs> Ito, boss, ito na nga, boss. Pwede ka na manood ng paborito mo sa Channel 7, ABS-CBN, yung, ano ba yun, yung Baklang Quiapo?
Batang Quiapo. Baklang Quiapo sa Kolokis TV. Kala mo di ako nanonood ng Kolokis TV yun.
Ah, yung pala. At saka, boss, ano, yung Kakaba-kaba. Ano ba yung palabas na?
<laughs> Dati na yun eh. Dati nang palabas yung Kakaba-kaba, di na uso yun. Updated ka sa TV, pero sa mga palabas, hindi.
Hindi, pwede mo siya panoorin sa YouTube, kako.
<laughs> Sa YouTube nga eh, malabo pa rin yun. Dati na kasi yun.
Tsaka, boss, pag umorder ka ng Starex, boss, ang bilis mapapadala sa'yo.
Ayun.
Oh, dispatch agad.
We?
Paano mo agad. Tsaka ito ha, di ba, nagpa-deliver ka nito, umorder ka. Sobrang secure. Aalagaan namin to.
Kasi
Para ma-deliver namin sa'yo ng ayos at smooth at magamit mo ng tama.
Tama, kasi iba nakakatakot.
Loko.
Oh, huwag mo, ano, iba kasi nakakatakot kasi pag deliver, basag-basag.
Hindi, boss. Eh, papabayaan ba namin yun?
Ay, safe naman.
Eh, ayaw ko masira itong Starex.
Ay,
50 inches yan, boss.
50 inches nga, ang laki niyan.
Ang laki niyan, boss. At saka ito, ha. Ano to, boss? Yung presyo nito dati, 34,999.
34,000.
999.
Makati pala, Makati-kati.
Oo, pero Discounted siya ngayon.
eh. Ah?
Discounted.
<laughs> Seryoso?
Ano na lang siya? Oo. 14,999.
Ang laki. Ang laki ng tinipid ko.
There's more!
Meron pa?
<laughs> Meron pa. Meron na siyang libreng wireless microphone. Tsaka ito ha, hanggang November 30 lang siya, kaya umorder ka na. Kung ayaw mo, ako na lang gagamit na lang nito.
Eh, bibili na Wait lang, wait lang. Ako na, ako na. Sige na, dito ka na rin eh. Ako na lang ang bibili niyan.
Ano, bibili mo ba to?
Bibili ko na, boss. Ang laki ng discount niyan eh.
Oo, boss, kasi tinan mo ha, smart TV na, Android TV pa.
Oo nga eh.
Ano pa nga kailanganin mo?
Hindi na ako bibili speaker, antenna.
Oo, nandito na lahat.
Andiyan na lahat.
Parang gusto ko tanggalin lahat yun, tanggalin ko na lang.
Wait lang, wait lang, boss. Huwag mo tatanggalin. Andiyan na yan eh. Naka-built-in eh. Wawasakin mo pa.
Oo nga pala, naka-built-in pala to. Ang bihira talaga itong ano, 50 inches, tapos 14,999 lang. Hindi ba ako malugi nito? Wait lang.
Hindi ka lugi.
Nagdadalawang isip ako, nagdadalawang isip ako.
Huwag, minsan ka lang mag-ano sa akin eh. Pero legit ba talaga yan? Baka tingin, baka box lang yan, baka inaano mo ako eh.
Hindi. Sige.
Kupal kang tao eh. Alam ng lahat yan eh.
Papakita ko sa'yo. Oh,
Oh, ay, meron bago nga. Oh.
totoo yan, oh.
Huwag mo tapikin. Eh, parang tumatapik ka ng ano eh, ng dough eh.
<laughs> Basta para makita mo lang, ayan, oh. Meron pa yung ganyan. Ganda.
Ay, huwag ka na magsikat. Huwag ka na magpasikat, bossing.
Oh, boss, ito yun, boss. Ito yung sinasabi ko sa'yo, boss.
Meron nga, legit.
Eh, boss, alam mo ba nagtitrending to sa TikTok?
Oh, boss, nakita ko nga yung ano yan eh.
Oo, ang dami naming sales kasi gawa ng ang ganda kasi talaga niya.
Okay, boss, ha, hindi ka na kupal kausap, ha.
Hindi, wala.
Hindi ka na nagbi-business-business. Naglalako ka na lang ng ganyan.
Nagbago na ako. Hindi na ako kupal.
Ayun. <laughs> Pambira ka, bossing.
Ano, boss? Magkakasundo ba tayo ngayon? Bibili mo ba to?
Sige, boss, bibili ko na.
Kasi kung hindi, ako na lang gagamit nito.
Hindi, ito na, ito na. Actually, naka-ready na ako eh. Ito.
Uy, ready ka? Hindi.
Ayan, mabilang na lang.
<laughs> Wow. Sige, magkano to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Sobra 1,000 yan. Sakto pala.
Meron ka pang sukling piso.
Piso, boss. Hindi, bumalik, balik.
Eh, baka sabihin mo, kupal ako eh.
Hindi mo Hindi.
Oops.
Ah, binabalik. Hindi, sige na.
Ah, sa'yo na yan.
Ayos, binalik ka.
Oo.
Pag malaki yan, hindi nga ibabalik yan.
Babalik ko yan, siyempre.
Ganyan ka kakupal eh.
Ayan, boss, oh.
Nakakapanibago ka kausap.
Boss, congrats.
Ayun,
Meron ka ng StarX TV. Napakaganda niyan.
Akala ko kukupalin mo ulit. Wait, nasa iba talaga yan. Baka mamaya ako Sige na, ayun na.
Pabalik ko na pera mo kung wala kang tiwala naman sa akin.
Tinatanong ko lang, sinisigurado ko lang.
Boss, pag kailangan mo ako, boss, tawagan mo lang ako.
Oo, kasi kupal ka eh. Thank you, bossing.
So, yun.
Ah, wait lang, boss.
Ano yun, boss?
Kasi di ba ano siya, smart Android TV? Eh, may kasama naman sigurong remote niya kasi hindi ko mapapagana yan kung walang remote eh.
Hindi naman mawala yung remote niyan. Ay, yung remote.
Oo. Oo, yung remote, boss.
Ito ba?
Baka, saan, boss?
Ito?
Ayan! <laughs> Ayan! Buti na meron. Boss, wait lang. Boss, yung remote, boss! Pambira, paano ko mapapagana to ng... Boss!